Kita akan mengambil satu. Kita akan mengambil satu. Kita akan mengambil satu. Kita akan mengambil satu. Kita Nagkaguliyang o nag na o bit-bit sa ilang mga kabtangan ang mga residente sa Silway San Juan Extension, Barangay Dajangas West ng siyudad, Huma ni Ulbo ang dakong kalayo nga nagsugod matod pa sa panimalay sa so ka nagpangalang Victor Insierto o paspas nga nikatag ang kalayo tungod dikit-dikit o gama-usab sa light material sa ilang mga panimalay. Usa si Mary Ann Balco sa mga nasunugan o bugtong kaugalingon lamang niya og iyang pamilya ang iyang nasalbar amo agyud na sunog gid amo sa, sa kaloy lang sa gobyerno pangayo lang nako na um... Kasi lang mga, mga umano lagi, sunina, mga kaldirong tanan, papilis pag inamot. Ang akong apo nga gamay, akong guyod. Wala po may sir, kung kinsa dito balay una na sunog. Kaya nagkaguliang naman, wala may kabalo. Sa naitabong sunog, daghang mga residente usab ang nagtinabangay sa pagsablig og tubig sa paglaom nga masalbar pa ang ubang kabalayan gikan sa sunog. Eh kapot sir, kung samu, kapot sir, kapot sir, namin sa patima, basig dito po, maka... Paano po tayong mga taga-diribag tabang sa buwa? si Tatay si Magala Usa sa mga residenteng nangandam sa pagpagawas sa ilang mga kabtangan sa kabalakang maapil ang ilang Pinoy anan sa sunog. Sa tunga man di ang mga, nga, mga fireman. Base sa inisyal nga datos, gikan sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council, mukabat na sa 45 ka mga Pinoy anan ang naugdaw sa sunog, asa 79 ka mga pamilya ang himong apektado. Gipaniguro usab sa barangay ang paspas nga paghatag og panginahanglanon sa mga nasunugan o ang ilang posibleng mamahimong evacuation area. Uh, automatic na amantay ginatawag nga sa barangay nga katong uh, uh, quick response. So, pero ang basic lang katong ilang paginahanglanon pagkaon, at mga uh, ginatawag na uh, starter kit, nga mga mahatag sila. And of course, nang tawag na kay Mayor Lurie Pacquiao, din uh, na ako sa iya ang galing mga, mga sunugan nga area sa modern sa Barangay West. Samtang gipailawom sa investigasyon sa BFP ang pinakaulahing insidente sa sunog as sa gikaingon nga base sa mga residente gituyo ang naitabong sunog. Kini ang ulahing sunog karong bulan sa Pebrero una pa man mutong-tong ang Fire Prevention Month ugmang Adlawa, Marso 1 tuig 2024. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Johnson, Brigada News.